Kamusta mga ka-movie recap? Dahil dito, sinisiyasat natin ang bawat pelikulang gusto mong balikan. At ngayon, hatid ko sa inyo ang isang malalimang Tagalog recap ng Arcadian twenty twenty-four, isang post-apocalyptic horror action film na puno ng tensyon, halimaw at higit sa lahat, pamilya. Ang pelikulang ito, idinirect ni Benjamin Brewer at isinulat ni Michael Nylon, ay tampok si Nicolas Cage bilang si Paul, isang ama na ipinaglaban ang buhay para sa kanyang kambal na anak, sina Joseph at Thomas. Sama-sama nating susubukang tirahin bawat eksena, maiintindihan ang mga karakter, at maramdaman ang emosyon sa bawat tagpo. Handa ka na ba? Tara't simulan natin ang paglalakbay sa mundo ng Arcadian, isang mundo kung saan ang dilim ay kaaway at ang liwanag ang tanging kanlungan. Nagsimula ang pelikula sa isang magulong break-in sa isang warehouse. Si Paul, bugbog loob at nangingilid sa panganib, ay kinikimkim ang kambal niyang sanggol sa kanyang dibdib habang nagpupumilit na maghanap ng ligtas na sulok upang ipahinga sila. "Everything's gonna be okay," ang malamyos niyang paalala. Isang mapait na pangako sa harap ng dumanas na mundo. Isang pandemya ang nagwasak sa lipunan. Si Paul kasama ang mga kambal niyang anak na sina Joseph at Thomas ay naninirahan sa isang abandonadong farmhouse, isang kanlungan sa mapanglaw na bukid. Araw-araw silang kumukuha ng gamit at pagkain. Gabi isinasara ang lahat dahil sa nguyayaring katatakutan. Mga halimaw na umaatake lamang sa dilim at sinisikil ng liwanag. Makikita sa kanilang samahan ang kanilang pagkakaiba. Si Thomas, risk taker, mas determinado, at may lihim na pagtingin kay Charlotte ang katabing Rose Farm. Si Joseph naman ay higit na matalino, planado at nakatingin sa hinaharap. Isang gabi, nang hindi muling umuwi si Thomas, nag-alala si Paul at agad itong hinanap. Natagpuan niya si Thomas, nahulog sa isang kuweba matapos siyang takutin sa pagmamadaling pag-uwi mula sa Rose Farm. Parehong walang malay ang ama at anak pero natigil sila sa pagbaba sa dilim at nilubos ng pangamba. Nagtipon ang mga halimaw sa paligid. Sa gitna ng dilim, nagsindi si Paul ng flare na nauwi sa malaking pagsabog. Tragiko, naipit ang kamay ni Paul sa bato at natabunan sila ng pagguho ng kuweba. Habang ito ang nangyari, nandoon si Joseph sa bahay, matapang na ginamit ang kanyang sarili bilang pain para sa isang halimaw upang mahuli at madugmok itong gamitin bilang suspek na pag-aaralan. Kinabukasan, ginamit niya ang buggy na kanyang inayos para hanapin sina Paul at Thomas. Natagpuan niya sila. Si Paul ay sugatan at walang malay, si Thomas ay may sugat. Pinayuhan ni Thomas na idala si Paul sa Rose Farm para mabigyan siya ng lunas. Doon ay hinihiling nila ng tulong. Ngunit, maaari lamang si Thomas ang makapagtrabaho sa farm.
Nag-away ang magkapatid. Bumalik si Joseph sa farmhouse kasama si Paul, habang si Thomas ay naiwan sa Rose Farm. Sa Rose Farm, nagtangka si Thomas na magnakaw ng gamot. Tulungan siya ni Charlotte pero nahuli sila ng farmhand at nakatayo na parang kawatan, nakulong at panganib ang nakahanay sa kanila. Sa farmhouse, nagkaproblema. May nakitang butas sa ilalim ng sahig na sinasabing daanan ng halimaw papasok. Sa Rose Farm naman, ganito rin. May butas sa ilalim ng bahay. Hindi inaasahang sumalakay ang mga halimaw sa gabi. Patay lahat sa farm, maliban kina Thomas at Charlotte na tumakas pabalik sa farmhouse. Nang makauwi, muling nagising si Paul. Naghahanda sila ng plano gamit ang gasolina, isang firebomb na booby trap. Si Paul ay magsasakripisyo, sasaira ang halimaw habang sina Joseph, Thomas at Charlotte ay tatakas papa sa liwanag. Inilock niya ang pintuan at inilunsad ang bomba, naiwan ang sarili upang ang tatlo ang makaligtas. Tama, namatay si Paul, ngunit matagumpay ang plano. Kinabukasan, nagluluksa sina Joseph, Thomas at Charlotte. Inilibing nila sina Paul at ang mga magulang ni Charlotte. Simula doon, nagpasya silang maglakbay, maghanap ng ibang survivors at bagong patutuluyang farm. Hulihan ng eksena, may bagong pag-asa, bagong simula. Grabe, no? Arcadian, hindi lang basta pelikulang puno ng kaligtasan at horror, kundi isang kwento ng pagmamahal, kapatid na muling nagkakaisa, at ang sakripisyong handang gawin ng isang ama para sa kanyang pamilya. Huwag kalimutang i-like, i-subscribe, at i-drop sa comments. Anong gusto ninyong sunod nating gawin? Deep dive sa creatures, shares, reaction video, or maybe isang teorya kung paano nasimulan ang lahat. Shoutout nga pala kay Jack Brownie's channel. Maraming salamat sa iyong panood. Hanggang sa muli, salamat sa panonood at magkita-kita ulit tayo para sa susunod na pelikula. Take care mga ka-film buffs at keep watching.